Morning, guys! Good morning, guys! Maglilinis po kami ng bahay. Hi, guys! Dito lang po namin yung magandang mami namin. Maganda din ba yung nanay niyo? Turuan po kami ni Mama mag-work sa bahay today. Guulong ako, guys. Tara, samahan mo kami. Magluluto din po kami ng kanin at ng ulam. Nakakapagod naman yung ginagawa namin sa bahay. Napapapagod po kami ni Mami. Dami na ni utos. Napapapagod talaga eh. Utos ng utos. Nga nga, bunga nga. Wait lang natin yan ah. Huwag po kayo maingay, Mami.